Ayan, magandang tanghali po sa ating lahat. Dumating na po uli ang aking order na grapes, ubas. Ayan. Medyo malalaki po guys yung dumating. Dati hindi man ganito kalalaki. Ayan guys. Hindi ko alam kung anong variety dito guys. Medyo malalaki. Para siyang lumboy, yung duhat. Ganun kalalaki sa duhat. Ayan guys. one sixty. <laughs> Pre-deliver. Ayan. Ayan. Lalaki guys oh. Yung iba medyo may yellow, yellowish pa. Medyo green green pa yung iba. Pero malalaki. Ayan. Subukan nating lasahan. Tara guys. Ubas. First bite. Hmm. Malutong. Malutong yung kanyang balat. Kamatamis. one fifty pre-deliver. Order na kayo guys. Ah. Hmm. Seedless. Walang buto. Malalaki. Para siyang lumboy yung duhat. Ganun kalalaki guys oh. Sarap. Mm. Mm. Diba? Ako guys, hindi naman ako mahilig kumain ito guys. Lalo at mahal. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi naman ako talaga um, mahilig. Pag nakakain ako mga lima, sampung piraso, okay na sa akin. Madali ako magsawa. Second bite. Second seed. <laughs> Buto ay yung bunga. Fruit. <laughs> Mm. Seedless nga try. Mm. Walang mm. Mm. Sarap. Order na po kayo. one sixty pre-deliver. Ah, dito lang po sa Around Glory lang. Pag malayo na, siyempre may additional sa ano, pamasahe. Sarap. <laughs> Ito ko sa cherries ko. Dito naman sa kabilang, sa kabilang side. Papuntang ilog. Kabilang tambong na. Itong bahay ko guys, sakop ito ng Kawit. Nandito yung lupa namin. Pero kami, butante talaga kami ng Tambong. Na-transfer lang kami dito sa Kawit. Dat dati nung may nagkuha sa amin na nangarap na maging kapitan, nanalo naman nung kami kinuha. Pero lumipat na rin kami sa Barangay Tambong. <laughs> Yung dati naming original na barangay. Kabilang ilog na naman yung guys.
Medyo maliit yung isa. <laughs> Ito, ang gaganda to. Malalaki. <laughs> Sarap. Hugasan ko. <laughs> Bago kainin guys, hinuhugasan ko talaga para baka may spray-spray ito. Yung iwas sakit sa tiyan. Mm. Hmm. Sa ibang bansa ito guys, sobrang mura na. O yung iba, uh, sa sobrang dami is tinat na, nasasayang na. Ginagawa rin nilang wine. Uh, pero dito, dito sa Pilipinas, special ito talaga. Napaka mahal. <laughs> Yan. Mm. Ikatatlo pa lang ako. Malutong. Hindi nyo lang maramdaman po. Wala ako dito ano. Hindi pa ako nakakabili ng. Try ko yung ano. Yellowish pa. Ito, yellowish. Ito, ito, yan, yellowish. Kung matamis din ba. Yellowish. Madalo-dalo, madalo-dalo pa. Hinog na rin guys. Hindi porke red, matamis na matamis. Yellowish, same lang yung kanilang lasa. Kasi isang sanga, yung isang ganito, kumpus. Ah, kumpul, hindi kumpus, kumpul. Ito ang ganda rito. Oh. <laughs> Sarap. Ay, makakaubos lang nito guys. Ang aking mag-ina. <laughs> Sila may hilig dito. Umorder lang kal. Umorder lang ako para sarap, sarap sa paningin. Hmm. Pag bagong kain, siyempre, yum. Sarap. Yum. Salamat po ng marami. Sana nagustuhan niyo po ang aking mukbang <laughs> grapes. Ito, ito guys, oh. Tara! <laughs> Sarap. Yum. <laughs> Bye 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 bye! Bye!